Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. Kung bago ka pa lang sa ating channel, please do like, subscribe, and press that notification bell para updated ka sa mga bago nating videos. Good news tayo, mga kaibigan. Isang Pinoy boxer na naman panalo sa US sa kanyang debut fight, mga kapatid. Weljon Mindoro, mga kaibigan, laban kay Goodjan ng US, mga kapatid. So panalo siya via knockout in the second round of their fight, mga kaibigan. Maganda ang palitan ng kanilang suntok, mga kapatid, pero mas pumapasok ang left hook at saka uppercut nitong si Mindoro, mga kaibigan. So without further much ado, mga kapatid, let's watch the video! So yan na, mga kaibigan, congratulations Mindoro sa iyong pagkapanalo. Sana marami pang mga Pinoy ang magtagumpay sa kanilang boxing career, mga kaibigan. So abangan natin itong si Weljon Mindoro, mga kapatid, kung ano pa ang mga susunod na mangyayari sa kanyang professional fight. So yun lang. Abang-abang lang kayo, guys. See you on our next vlog. Bye-bye.